Iniutos ng Mines and Geosciences Bureau Bicol na ipatigil ang iligal na operasyon ng small-scale mining sa ipinasarang mining site sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. Nagbabalita, nag serbisyo sa Bicol si Jonathan Maestrado. Jonathan? Jeffrey, kinumpirma ni MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina Jr. Fort na hindi bababa sa 30 ang financier o napopondo ng iligal na small-scale mining sa Sitsubula ay Barangay Palanat sa Paracale, Camarines Norte. Bagamat pribadong lupa niya ang pinagmiminahan ay pag-aari ng Estado ang mga mineral na mahuhukay dito. Halos tatlong linggo na niya ang operasyon ng mga ito kaya humiling na siya ng tulong sa MGB Central Office para salakayin sakaling hindi tumalima ang mga ilegalista sa ginto sa cease and desist order na inisyon niya noong March 14. May kopya na ng CDO ang Parakal Police pero hindi pa naisisilbi ayon sa HEPE habang wala pa umanong natatanggap na kopya nito ang LGU ayon naman sa alkalde ng MGBB Bicol dapat ipatigil ang ilegal na pagmimina sa bulaay alinsunod sa Local Government Code. Idineklara ng DENR na prohibited zone ang sitso Bulaay noong 2014 nang malunod ang anim na minero matapos pasukin ng tubig dagat ang tunnel dahil sa paggamit ng dinamita sa pagbasag sa mga bato. Kaserbisyo mo sa Bicol, Jonathan Maestrado para sa TeleRadyo Serbisyo at radio sa Marami Maraming salamat Jonathan Maestrado.